No, ten, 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 ten.
Magbuka, cut, cut lang ha.
Arms, arms. Ah, sa parang model ah.
O guys, mag-ano kami. Magdidilig kami ng halaman.
Ano, parang drone to. Cut ko, cut, cut.
Maliligo kami guys.
Iyang-iya si kuya. <laughs> Embarrassment, no? Kaya mo, sasanib naman sa'yo mamaya si Inger eh. Tsaka si Joy. I guess so wonder what I from. Toot, toot, toot.
Kasi ilang araw na hindi maano, hindi na umuulan guys.
Ano yun? Kaya mo sa...
Sa akin.
Oo, ang sa'yo ng buhok eh. <laughs> Bubalik check. Bubalik check. Uy! Ah, ay, hindi. Malayo. Yan. Sana maintindihan si Justin. Is bata pa kasi yun eh.
Kaya mo guys yung mga ano namin, no? Guys. Tubo na kaso na, na ano,
Marijuana guys.
dahil sir. Kaya kaya.
Natuyo guys. Saluyot.
Ah, ako nito kaya.
Saan? Saan?
Sabi ko,
Hanap ko eh, text mate. Hanap ko. Ay, nagtuyo na lahat. Tabi-tabi po. Ba't nagsituyo na lahat di? Naisa kayo ng todo. Di, ngayong andi, ngayong hapon di, practice practice tayo ng motor ah.
pwede rin.
Ay, si Ja, practice oh. Natandalin ko na yung motor dito. Kaya ko yun eh. Papagulungin ko lang, no, di. Di. O, kuya, hawa mo ka.
Yan mga kuya.
Alin ko lang yung motor. Pupuntahin ko dito. Magaling, magaling si Omar. Takbo!
Ako naman kasi yung ano, mga halaman guys. Mga katropa. Kaso lang ang problema rito sa ano namin, hindi maganda yung lupa. Kaya yung ibang halaman nababansot. Doon kami, sunod doon kami magtatanim. Sabi-sabi ko,
Mga talbos na di parang hindi na tumubo.
Tagal sila tum- lumaki. Kawawa naman. Maganda sana kung ano, tagulan. May problema. Pero ito baka masobra eh.
Yung sili di. Sili.
Maganda yung lupa eh. Kung puro kasi ano eh. Buhangin.
Hmm.
Ano kasi ako ng red tag.
Ano nagawa ni Tutoy?
Sabi po.
Ang video ko si Tutoy di. Paano nga, paano nga ako niyan kung magaan ba yan o ano? Mas magaan yan no kaysa kay kuya.
Oo, sugal.
Stand mo muna.
Saan ba ang bata? Tambay. Oh, guys.
Patay nga ako ng ano. Patay nga ako niyan. Hindi. Dali. Stand mo muna.
Sarap pa baba doon yun eh. So guys, showcase. Naklip mo ba? Pogi pala sa inyo eh. Bagay pala sa mga ganyan motor eh.
Cute eh, no?
Kahit nga, patay mo ang ilaw. Okay na.
Pag i-start ko.
Bu- Ayan, padyak.
Ano, tapos,
Hindi, di mo lang, walang kailangan ni preno dyan kasi naka-neutral naman.
naka-neutral yan, di ba?
Oo, ayun oh.
Tapos pag, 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 pag angat na ito, ano yung gear 1 na yan, parang ganun.
Saan pag-angat?
Pag pinindot to, gear 1 na yan.
Ah, gear 1. Try mo pindutin. Kaso hindi naman rin.
Kaya nga.
Tapos, ayan. Pag pababa ka, pag ikakap, pag ipipreno mo yan, iipit mo to. Para kumapit yung preno. Kasi habang na-under eh. Yan.
Pag magpapalit ng gear, ipit to.
Oo, oh, ipit. Tapos babalik mo to.
Ganun muna, ganun.
Oo.
Ano pala yun?
Oo, kung natuto ako magmotor. Pag may, ay yung tricycle ya.
Ang liit eh, no?
Hmm. <laughs> Masarap kanina pa baba dun, no? Parang nagmumotor. Mas maganda, maganda nga yan kaso abot sa ano, bumper. Ang galing ah. <laughs> Ito yung, ang daming preno gags to.
Yeah. Ito yung kay ano niyan.
Ano to, video mo dun.
Ito, foot brake na.
Ah. Pag, dapat pagsabay mo yun. Pagsabay kaya ang pag, kasi pag puboot brake ka tapos di mo nakipit yan, wala rin. Useless.
Hindi ko kaya pag-aralan yan, hindi.
Kaya mamaya, try natin.
Ay, hirap pag-aralan niya, kuya. May mga clutch.
Hindi, subukan lang.
Di marunong si Justin ng may clutch di. Para maranasan ni Justin ganun.
Kapa-kapa lang muna.
Oo, oh, kapakapa na. Sila, sila sa paa.
Saan dyan yung bumabaliktad?
Ayan, biyabadya kami.
Bumababa? Ha?
Bumabalik.
Kaya pala hindi, ano, kaya pala hindi sila tinutubuan ng, ng, ano, ng halaman.
Hmm.
Gawa ng hindi masyado maganda.
Yung lupa. Parang ano eh, no? Parang durog-durog na ba to? Parang hirap gumapang yung mga ano yun.
Pinaka the best dito. Okay guys, so ito na. Oh. Yan.
Patay nga kanya ng ano.
Dito na kami mag pangalawang pagkakataon guys. Dito na kami ano. Baka pag may time na ano, dito kami maglilinis. Tabi-tabi po. Yan dyan siguro. Yung area na yan. Kasi pansin ko, okay naman yung ano, may mga tubo eh. Mga tubo naman siya. Yan.
Kailangan talaga mabungkal siya ng maayos kasi hindi ito tinutubuan. Gawa ng puro bato siya. eh. Ay, huwag mong i- i-pressure lang ga, kuya. Ma, ano?
Sige, sagad mo.
Nakakatakot naman.
Eh, tas ganun mo na kagad.
Okay.
Asa mo? Sagad mo.
Di ba? Ganon.
Okay guys.
Kaya, huwag mo ba, huwag mo bitawan.
Thank you. Sunod na lang uli.